Mahilig ba kayong mag-scroll online kaya mahirap kayong antukin sa gabi? Alam naman natin na ang cellphone natin ay nag-i-emits ng blue lights kaya nawawala ang antok ng mata natin sa gabi. May ituturo akong technique sa inyo para mas maaga kayong antukin kahit na mahilig kayong mag-scroll sa inyong mga cellphone. So ang kagandahan nito ay hindi na natin kailangang iset every time na gagamitin natin ang cellphone natin sa gabi. Open natin ang settings ng ating mga cellphone and then tap natin itong display and brightness. So pindutin natin. And then dito sa eye comfort, pindutin natin to. Sa ibang cellphone, ang nakalagay dito ay night shift. Then dito guys, pwede tayong maglagay dito ng schedule kung kailan mag-turn on ang eye comfort o ang night shift sa settings ng ating cellphone o kung kailan mababago yung brightness ng ating cellphone. So pindutin natin yan para hindi natin to kailangan laging gawin manually. So tap lang natin itong custom. Then dito sa turn on, tap natin yan. Lagay natin dito kung anong time dapat mag-start na magbago yung brightness ng ating cellphone. Ayan, pwede na natin iset ng 7 or 8 para mas maaga. And then dito naman sa turn off, pindutin natin yan. Pwede mo itong iset, depende kung anong oras ka talaga nagigising sa umaga. So, then tap na natin itong save. Then dito naman guys sa screen color temperature, hilain lang natin ito hanggang dito sa pinakadulo. Ganyan lang siya guys, and follow and share for more tips and tutorials.